Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Pulis, simulat sapul ay hindi na nawawala ng mga reklamo at hindi magandang mga karanasan ng ilan sa mga tao na naging biktima ng mga kapulisan na siya sanang magbibigay proteksyon at magtanggal sa takot ng mga sibilyan na kanilang pinaglilingkuran. Pero hindi talaga maiaalis sa organisasyon ng PNP na meron pa rin talagang mga tinatawag nilang iskalawag. Sila ang mga dumudungis at nagbibigay ng masamang pangalan sa kanilang organisasyon, rason para madamay ang mga matitinong miyembro nila. Kahit na mas marami pa rin ang mga mabubuting kapulisan kumpara sa mga masasama, pero mas madaling tumatak sa isipan ng mga tao ang masamang gawain ng iilang mga alagad ng batas na suot-suot ang uniformeng dapat sana'y nirerespeto. Alam ng lahat na maraming mga sibilyan ang hindi maganda ang sasabihin kapag sila'y tinanong kung ano ang kanilang pagkakakilala sa mga kapulisan base sa kanilang nalalaman at nababalitaan. Lahat ng mga nagdaang presidente ay sinubukang linisin ang anay sa PNP. Ganon din sa bawat PNP chief na naupo ay prioridad rin nila ang pagwalis sa mga tiwaling pulis, pero wala pang ni isa sa kanila ang masasabi nating nagtagumpay dahil madami pa rin palang mga miyembro ng PNP ang mapagkunwari at talagang kayang-kayang gumawa ng labag sa batas para lamang kumita ng limpak-limpak na pera. CIDG, isang hanay ng mga kapulisan na pinamumunuan ng makontrobersyal, hinahangaan at kinaiinisan ng iba, lalo na ng mga grupong may malaking taong sinusuportahan na inaresto ni CIDG Director Major General Nicolas Torre III. Walang kawala kay Torre ang bawat personalidad na nasa listahan na kanyang aarestuhin. Kabilang na dito ang halos Diyos na kung ituring ng iba na si Pastor Quiboloy at ang dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Hulog lahat sila sa kamay ni Torre nang ito'y naging kanyang misyon para isilbi ang arrest warrant. Kung gaano kahinangaan ng iba ang hanay ng CIDG noon, ngayon naman ay halos siguro itago ni General Torre ang kanyang ulo sa kahihiyan na nagawa ng 10 mga tauhan nito dahil sa mga kasong kidnapping and serious illegal detention, unlawful arrest and planting of evidence. Inakusahan din sila ng extortion ng tatlong mga nahuli nila sa Tondo noong buwan ng Pebrero. Halagang 18 million pesos ang kanila umanong nakulimbat sa kanilang mga nahuli, kasama na ang isang Chinese national. Kaagad silang dinisarmahan at inilagay sa restrictive custody. Dagdag pa sa kanilang mga kaso ang magmumula mismo sa PNP na grave misconduct, Conduct unbecoming of a police officer at neglect of duty. Ayon kay General Torre, niraid ng mga akusadong pulis na ito ang isang warehouse sa First Tondo Complex noong February 17, 2025 at inaresto ang isang Intsik at dalawang Pinoy dahil umano sa illegal possession of firearms. Kaagad umanong dinala sa opisina ng CIDG sa Taguig ang mga nahuli at doon mismo umano sila kinutungan ng 18 million pesos kapalit ng kanilang paglaya. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, kahit raw na nakapagbayad na ang mga sospek sa hiniling ng mga akusadong pulis, ay dinala pa rin sila sa isang lugar kung saan nandun ang mga nakaplantang mga hindi lisensyadong baril. Umabot ang reklamo ng mga biktimang ito kay General Torre, rason para mag-imbestiga ito sa kabalbalang ginawa ng kanyang mga tauhan.
Isang operation yan ng ating mga tauhan sa Southern Field Unit ng CIDG na ating inimbestigahan sapagkat after na may natapos ang operation, may nagreklamo. So, inimbestigahan ko since February, katulong ang IMEG, at natapos ang investigasyon noong April. Itong April lang. So, nung makuha ko noong April 28 ang report at nag-conclude na itong mga taong to ay liable sa kanilang mga ginawa, at sila ipinatawag at pinarestrict sa loob ng PNP Custodial Center. Ang conclusion natin dito ay isang hulidap operation ito. May hinuli, in-extort, binitawan. At pagkatapos, ang iba naman ay kinasuhan para illegitimize ang operation. Basically, it's an illegal operation. So, hindi natin ito tinitolerate sa CIDG at nang malaman natin nga, ang dahil may nagreklamo, ay nagsimula kami ng investigasyon kaagad noong February, before the end of February, at pagkatapos, natapos namin siya sa after mga 3 months at na-conclude namin at nakuha namin ang mga facts enough for them to be indicted in criminal and administrative charges.
Hulidap, ito ang kadalasang specialty ng mga tiwaling pulis na ginagawa sa kanilang mga biktima. Abusong-abuso talaga ang kinahihinatnan ng mga nabiktima ng mga pulis na ito dahil una ay huhulihin ka kahit wala kang kasalanan. Pangalawa, hihingan ka ng pera para ikay makalayas sa kasalanang hindi mo naman nagawa. Pangatlo, tataniman ka ng ebidensya para lumabas na totoo ang kanilang paratang sayo. Pang-apat ay kakasuhan ka para maging legal ang kanilang ginawang operasyon. Makailang beses na itong nangyari sa iba't ibang mga naging biktima kaya gano'n na lang kawalang tiwala ang mga tao sa PNP dahil sa kanilang mga naranasan at mga narinig sa mga balita kung paano maging tiwali ang isang alagad ng batas na siya sanang pumuprotekta sa mga sibilyan. Mabawasan man ang iskalawag na ito pero mahirap na nga sigurong maubos ito. Hanggat mayroong mga pulis na magkakainteres sa pera ay siguradong mauulit at mauulit lang ang mga kasong katulad nito. Ikaw, Gaano ba kalaki ang iyong tiwala sa ating mga kapulisan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.